Ganito kami paminsan-minsan dito sa Japan kapag may isineselebrate na occasion. Ako nga pala si Penny, matagal na ako dito sa Japan pero hindi ako mayaman. Pupunta nga muna ako sa grocery stores bago dumiretso sa birthdayhan. Bibili nga lang ako ng pwede kong madala kina ate. Naisip ko nga drinks na lang. Kalimitan kasi drinks ang dinadala pag may mga okasyon. Ito nga ang isa sa favorite na inumin, lemon tea, kaya dalawa na lang yung kinuha ko. Dumiretso na nga muna ako sa bahay dahil naggrocery pa rin ako ng mga pagkain. Ibababa ko nga muna yung aking mga biniling grocery tapos dederetso na ako kina ate. Malapit lang naman ang bahay nila kaya ilalakarin ko na lang mamaya. Pagdating ko nga doon ay marami ng bisita. Ito nga pala ang handa ni ate. Grabe, sobrang dami ng handa at ang sasarap talaga. Hindi nga ako magkamayaw kung ano ang uunahin ko sa pagkain. Tapos nga nun ay kinantahan na namin ng happy birthday si ate.
Happy birthday to you.
Sobrang saya nga pag may mga ganitong okasyon at talaga nga naman kami nagkakatipon-tipon. Ayan nga pala si Ate Banji, siya ang may birthday. Bublow na nga si ate ng kanyang cake at napakalaki nga ng cake ni ate. Binili yan ni na paring Joms at Ate Klang sa Costco. Kapag nga medyo madami kang bisita or malakihang handaan ang gaganapin dito sa Japan, number 1 na takbuhan ang Costco dahil makakasulit at makakatipid ka doon. Masasarap pa talaga ang mabibili mo. Ayan nga at tuwang-tuwa si Bebe sa malaking cake na nakikita niya. Sila naman ang mga super babait na nakilala ko dito, naging kaibigan at parang naging pamilya ko na rin. Narealize ko nga na kapag nagtatrabaho ka sa ibang bansa bilang isang OFW, napakahalaga na may mahanap kang healthy community. Dahil malayo ka sa iyong pamilya, mahalaga na meron kang maituturing na second family kung saang bansa ka man naroon. Alam naman nating lahat na kapag nasa ibang bansa ka at isa kang OFW, mahirap ang buhay. Kaya isa sa magpapalakas ng loob mo para ipagpatuloy ang laban sa ibang bansa ay ang mga nakikilala mo na ring mga OFW. Tutuwa nga ako sa pagbablog kong ito dahil pati ang magulang ng mga katrabaho ko dito ay napapanood din tayo. Kaya naman magiging panatag sila na safe lang talaga ang kalagayan ng mga anak nila dito sa ibang bansa. Kaya naman sobrang thankful ako sa lahat ng sumusuporta sa akin, pati sa mga viewers natin. Sana po ay patuloy nyo kaming suportahan. Medyo late na ng mga oras na to pero tuloy pa rin ang kasiyahan. May mga latecomers tayong bisita pero sobrang gigengki pa nga nila. Dahil nga naka-long vacation kami kaya wala kaming oras na masyadong iniisip. Patuloy pa nga rin kami sa pagkain at inabot na kami ng hanggang 2:00 ng madaling araw. Kwentuhan, kantahan, tawanan, at syempre tuloy-tuloy pa rin ang kainan namin. Kaya naman gusto ko ulit batiin ng happy happy birthday si Ate Vanji. More blessings to come at salamat sa pakain. Hanggang dito na lang muna. Jane!